What's up, mga bossing? So I'm back. Ayan, tuloy na natin yung ating naudlot na pag-unboxing. Unahin na natin ito. Galing kay Riniel Ilagan. Bossing, shoutout sa'yo. Para siyang pa-jersey pero cotton. And size large. Meron akong black nito. Kaso na ninja na. Ayan, na-ship na rin natin. Baka i-offer ko na lang din kay Sir Bicol Ukay Apparel. Ayan, shoutout sa'yo from Pampanga pala. Sayang naman, no, good as new pa naman yan. And thank you so much for this. Authentic naman. From Jerwin M. Razon. Galing ng Metro Manila. Siguro sa ano to, sa biyahe. Wala naman siyang issue. Excellent condition. Galing kay Marco Angelo from Binangonan, Rizal. A8 na boxer, mga bossing. Siyempre authentic. And size large on tag. Good as new. Easy to PSG kung walang magkagusto. From AJ Trinidad. Galing ng Pangasinan, Calasiao. Ayan. Galing kay John Triff from Camarines Sur. Let's see kung size ko. No issue, good as new. Ayan, pulot na lang tayo ng pulot, mga bossing, para mas mabilis. From Mindanao. Pwedeng pang terno dito. And let's check the authenticity. Pasado naman yung main tag niya. About the wash tag. Ayan, pasok. Gold tag. Ayan, authentic. Excellent to as new. Large nga lang. Ito naman is galing kay Bossing Fort from Rizal. Ayan. Size large. Pasok pa hanggang XL to. This one is from Regandi. Ayan, Biñan, Laguna, mga bossing. Naka-double pouch. Ayan, look at that. Galing ng Negros Occidental. Ayan, isang flash ko ito. Okay, ito rin yung shorts. Ito, ang ganda nito. Glow in the dark din po ito. Let's see the authenticity. Main tag, wash tag, gold tag. Authentic, mga bossing. Wapang gamit ko na naman to. Ayan, napunta na sa akin lahat eh. Nawala nang kinita. One is galing kay Steven from Metro Manila. Ayan, Bapesta. Sir Ron, baka gusto mo to. Kahit bigay ko lang to ng mura sa'yo. Ayan. Ayan. Ito naman is galing kay Jeffrey from Iloilo. Grabe, ang kapal naman ng tela nito. Ang ganda. Good as new. Ayan, Stussy na popsicle. Ito naman, mga bossing, is galing kay GNC Apparel from Metro Manila din. Another Balenciaga, mga bossing ko. Embroidered logo design, mga bossing, na Balenciaga. From Davao del Sur. Ayan, AA, mga bossing ko. XL on tag. Oh, this one, ayan, paubos na, mga bossing ha, konti na lang. From Ralph, Quezon City.
Ayan, mga bossing ko. Okay, this one is from John Michael Lanoza. Ayan, galing po ng Negros Occidental. Walang basag. This one is from Urs Akanya, Gatan sa Cavite. Patch logo design po siya, powered by Velcro. Authentic naman. Okay, this one is from Burn Underground, galing ng La Union, Bauang. Pinagpapawisan na ako, mga bossing. Ang init kasi sa labas. Ang galing ako sa labas, galing ako ng town, bumili din ako ng pagkain ng mga babies natin. Ayan. Excellent to good as new. And ito naman, mga bossing ko, is from Razid Allen, galing ng Pangasinan. Champion, ayan, meron na tayong pa-partner sa Champion natin na red and white dyan. Naman po is galing kay Sakar from Pampanga. Another A8 mga bossing, napaka-solid. And two ways po siya, black and camo. And ito naman is galing kay Ginesa from La Union. Ayan, yung shorts to na A8 if I'm not mistaken. Yeah. Ito yun. Ito pala pwedeng i-partner doon. <laughs> Saktong-sakto. Ayan, magkaibang seller po ito ha, pero tignan nyo naman. Authentic din syempre. Okay, apat na lang. This one is from Clint Gorneo from Metro Manila, mga bossing. And this one is A8 na pantalon. Khaki. And size medium on tag, syempre authentic. And wala naman siyang basag sa print. Goods na goods pa. Excellent condition. From Vincent Nathan, napaka-solid nito. A8 din to ng long sleeve. Ooh, solid A8. Ito po yung front niya. Ganda. Sheesh! Okay, last na natin yung malaki. Ito pala, pinick up ko lang to sa town. Ayan. Ayan, zip up. Napaka-solid. Tas ang ganda ng likod niya. Ayan oh. A8 by a Bathing Ape na naka-emboss. Ayan, galing kay Andre Clyde. From La Union ulit. Ah, bossing ko. Kuha ko sa kanya. Excellent condition syempre. Size medium, best fit. Another one. Ayan, tas plain lang sa likod. And another one. And size medium on tag, authentic din. Size medium again. Ayan, no crack prints. Ayan yung likod niya. Parang Metallica vibe. Crew neck na A8 na patch logo design na rubberized. And size large on tag. Ayun, mga bossing. So, thank you, thank you so much po and sa Diyos lahat po ng kapurihan. Babush!